Ayan. So, hello beautiful, and today ay natumba ang ibang mga plants. Ayan. So, share lang natin. Kagabi, pinollinate ko na to. Ulitin ko na lang ulit. Kasi mas prominent yung kanyang pistil or yung the female part. And tingnan niyo to. Ang cute ng flower niya. Oh. So, pwede tayo mag-pollinate. So, ito mag-o-open na din. Let's wait for it. And then this one, yung star shape natin. So, ayan. Kunin natin. Flex natin. Ayan. So, ito kasi Cloud yung sinasabi mo. So, ayan nga. Talagang siya yung perfect shape ng star shape. Ayan. So, pansin ko kapag ka mas little yung kanilang pot is mas nagpa-flower sila. Pero this one, kailangan ng i-repot. Hmm, ang bango ng bulaklak. O, ito. Pabuka na sila eh. Mamaya ipopollinate ko yan. Ang laki ng ano nito, oh, ng buto. Sana millions of seeds, charet. Sana thousands. Ayan. Oh, ang ganda ng flower. May shade of pink, wapak. This is uh, floppy. Maganda din i-pollinate yung mga floppy. Tapos, L B H B hybrid, single spike. Ayan. So, mga nagbulaklak, oh. Ayan, bongga. So, second two days nagbubulaklak ang mga Mirio. Oo, talagang two days. Kasi ang mga astro, usually one day lang. Minsan, nakaka two days sila. Ito, pangalawang open na nila. Pero pinollinate ko na yan kagabi. Ayun, ang mga Mirio, talagang two days umo-open sila. Ayan. So, akala ko nga, hindi na sila magpa-flower kasi afternoon na yung araw nila. Pero, ayun, nagbulaklak pa rin. And also, I want to share yung ginagamit ko na pataba is the potassium muriate. Mura lang yun kaysa dun sa binibili nyo na, na na nga yung binibili, Osmocote, di ba medyo pricey. Yung muriate potash, pampaplower kasi yun, pas pataba na din. Pwede din gamitin siya sa houseplant, sa mga rosas, mga ganyan. Ayun. So ito, actually hindi nagiging successful yung pollination ko because kagaya nito, hindi ko alam kung success. Kasi ano, ah, uh, nauulanan sila, nababasa. So, unsuccessful talaga. Ito yung kinuha, di ba pinilit ko i-pollinate. Ayan, nabasa siya, oh. Mm. Tapos dito natanggal. Ayan. So, yun. Kailangan lang natin hindi ma- maiwasang mabasa pag nag-pollinate tayo kasi marupok po ang flower ng astro. Marupok po yan.
Kaya pag nahanginan din yan is natatanggal siya. Mammillaria. So, yun lang. Meron akong perfect shape dito ng ano eh, ng astro na star. Ito ba yun? Hindi ito yun. Ewan ko kung saan na siya napunta. So, that's all for today. Yun lang, nag-update lang po ako. Alam niyo na yung pollinate, pollinate. So, let's make our own hybrid. So, thank you for watching at Everything Nice at Misch Succulent Love. This is your Nurse Plantita saying God bless po. At lagi mag-ingat. Ayan. So, nagdikit yung petals niya kasi nabasa to kahapon nung nagdilig ako. So, inopen ko. <laughs> Ako na nag-open. <laughs> Kaya ang pangit tuloy. Pero pa-bloom na sana siya. Kaya lang, napansin ko, ba't ang tagal niya mag-bloom? Kasi dumikit nga. Dahil basa. Ito din, oh, full bloom na. O, diba? Wapak. So, ayan yung mga miryo natin. Tapos may star shape ako dito na super kabuto. Ayan, maliit lang yung flowers niya. Pero mas maliit.
Yan, oops, bitin. So, abangan natin bukas mga Mamshi Bells kung nagtagumpay ba ako sa pagpo-pollinate. Kasi after a week, meron na pong result yan. Tomorrow ko po i-upload yung katuloy po ng vlog ko na ito. So, thank you for watching at Everything Nice at Misch. Salamat sa laging tumututok sa ating vlog. Thank you so much again and God bless po sa ating lahat and keep safe, lalo na ngayong tag-ulan, mag-vitamin C, mag-multivitamins para makaiwas sa sakit. This is your Nurse Plantita saying, ingat!